Tititigan ka ni Carla.
Love you.
Pogi, oh. I can't explain.
Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kabayan natin na lahat may hirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, bibigyan nga po natin ngayong araw ng reaction video yung naging vlog po ni Kalingap Jomar, kung saan po nakita po natin na talagang nakakakilig po na magkasama si Jomar at si Carla, kasama po ang ilan nating mga kaibigan at kasamahan sa K-Boys at sa Kalingap Angels. At dito nga po mga Kalingap, mapapansin po natin mga Kalingap na unti-unti pong tumititig ng pasimple si Carla kay Jomar habang ito ay nagmamaneho. At talagang natutuwa nga po ito mga Kalingap sa bawat kilos at galaw po ni parin Jomar. So tara, ano pang hinihintay natin, panoorin na po natin, sabay-sabay tayong kiligin at panoorin at bigyan natin ng reaction video ang nakatawang bonding po ng love team na JomCar behind the scene in five, four, three, two.
Pagkita tayo mga angels. Angels? Uh, I'm falling for you. Outfit check po tayo sa ating dalawang angels. Yung outfit check.
You're sweet.
Ay, ganda ng lighting dito. Hindi mo...
Kaya nga eh.
Tawan-tawa si Carla.
Hiling mo yun. Yes, ba tayo magbigay?
Grabe naman si Kuya.
Ano ba nangyari sa inyo?
Ang paprank mo eh.
Bilangin mo.
Dam, dakulan ka.
Hindi ko nakikita.
Saro. Saro na muna ulit.
Isa, isa, sige, isa, isa.
Dua! Dua!
Dalawa, dalawa.
Tatlo!
Para po pinagtitripan si
Yung ano ko yata.
Aba!
Aba, yung pag-kiss, ay, ano, ganun? Hindi.
Aba, ano na nila?
Tititigan ka na ni Carla.
Mm.
Yeah, love yan.
Pogi, oh.
Kaya pa na.
Hindi ka nadulas dun sa ginto mo, ano?
Nadulas baga ako?
Maganda sana yung pero pero baka hindi na natagalan yung one million.
Oo nga, no? I can't explain. I'm just not the same. I'm falling for you. Finally. In love. How it feels. Is this really happening, or am I just dreaming? I'm falling for you. Finally, my heart giving in my mind, no matter what time of day. I'm falling for you. Finally, my heart giving. I finally know how it feels. So this is love.
Next po, theme song ng Sad Rose.
Woo! Ano yun?
Ano ba theme song? Ay!
Ano yan?
<laughs>
Ano, ano bang J B?
Ano yan?
Ah, sige.
Ano ba yan?
Theme song ng Sad Rose.
Walang iba.
Ilang beses nang nag-away. Buhay ko. Kahit na binabato mo ako ng kung ano-ano, ikaw pa rin ang gusto ko. Walang iba.
Edcy.
Water ba?
Ay!
Ay, ay oo, dyan din. Ako'y nang Oo.
Ay, Jericho Rosales.
Sa isip.
Ngiti. Minamasdan kita na hindi mo alam Kinat baka matunaw ang puso kong sabi sa iyong ngiti ako'y nahuhumaling. Tinamaan yata talaga ang aking puso, ang lihim kong pagtingin.
We continue.
To be continue po.
So ayun mga kalingap, pero grabe mga kalingap, talaga makikita po natin na kahit behind the scene, ano mga kalingap, behind the scene po ng vlog ni Kalingap Rab o ng serye ng Tambalang JomCar ay sobrang close na po mga kalingap si Jomar at si Carla mga kalingap, kasama ang ilan sa ating mga Kalingap Angels at ilan sa mga kinikilala nating leading man ng mga love team ng K-Boys. Ano? So ayun mga kalingap, grabe, ngayon ko lang po narinig mga kalingap na tumawa ng ganon si Carla. At ayun nga mga kalingap, talagang tuwan-tuwa po siya mga kalingap doon sa lips ni paring Jomar. Ano, hindi nga po niya pinapasabi kay, kay Kuya David dun sa tabi niya na sumimple po siya mga kalingap ng ganito, ng ganitong sign. Para na gano'n po siya. Kasi si David po, ginagaya po yung lips ni, ano, ni Jomar. So maintindihan po natin mga kalingap na ang pinag-uusapan po nilang tatlo, ni Joy, ni Carla at ni David, ay yung lips po ni paring Jomar. Talaga namang pang Jake Cuenca mga kalingap yung galawan ng lips ni paring Jomar. Na minsan mga kalingap, kung makagat labi pa nga mga kalingap, ano, na talaga mga kalingap sa iba mga kalingap na perspective ay napaka-sexy po ng lips ni paring Jomar. Ano, talagang makikita po natin na ganyan pa siya mga kalingap, oh. Tapos biglang, <laughs> mahilig po kasi magkagat labi mga kalingap si paring Jomar. Kung mapapansin po natin, mahilig po siyang magkagat labi at magbasa po ng kanyang lips. Kaya ayun ang napansin po mga kalingap ni Carla at talagang tuwang-tuwa po siya dito every time na tinitingnan po niya mga kalingap habang ongoing yung vlog ni Kalingap Jomar. At mapapansin po natin mga kalingap, at ayun nga po, ano, binuking nga po ni Sed mga kalingap si Carla na tumititig po kay Jomar. Grabe mga kalingap, huling-huli ng camera, hindi na maikakaila mga kalingap na si Carla po talaga ay unti-unti na rin po mga kalingap nahuhulog kay Kalingap Jomar. So wala po tayong dapat ipag-alala mga kalingap, mga ka-Jomcar, talagang ayun mga kalingap, wala na pong makakapigil mga kalingap sa unti-unting mutual understanding at nararamdaman po ni Jomar at Carla para sa isa't isa. So yun lamang po mga kalingap, at patuloy po natin subaybayan at suportahan ang tambalan ng JomCar. Congratulations kay Kalingap Jomar na one hundred K subscriber na po, at syempre po kay Kalingap Edu din na nagdidiwang po ngayon ng kanyang kaarawan. Happy happy birthday Kalingap Edu. At kay Doctor Love po nung nakaraang araw na nag-celebrate din po mga kalingap two hundred K subscriber. Congratulations. At sa mga kasama po natin babiyahe papunta ng Hong Kong, ano? So ingat po kayo sa inyong biyahe. Sana po ay mag-enjoy po kayo mga kalingap dyan po sa inyong pagpunta sa Hong Kong. So yun lamang po mga kalingap, at maraming maraming po salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.